Alright guys, oh. Na flat jud siya oh. Buwak ang suga. Pero dire nalumping siya oh.
Nanaan ni lukay ba?
Bunala ning lukay.
Dili robo.
Layo gani kayo gigikanan ha dito oh. La basig na pa'y matumba diha ron. Layo kay gigikanan guys. So naa dito sa unahan pa gyud siya. Taas ang pud kaayo kay nga kuan, taas kay nga lubi. Nya nalukat.
Wala na balik sa punuan lang mo. Wala siya malukat. Balik sa punuan ma'am.
Nabali lang gyud.
Katong kalit sa hangin ba? Katong ipak sa hangin na. Kalit kayo ba?
Na ukap.
Naluka.
La,
Ara mama eh. Kasi makakuha.
Nakuan gyud siya.
Kalit kayo ba?
Wala ni kuryente, wala ni kuryente dire.
Wala ni kuryente. Gi-transfer man ko sa gawas ang kuryente ano. Aray.
Ukab gyud siya. Ay, wala gyud kay siya kuan, mga gamot na. Gabok na siya. Gabok na diay siya oh. Murag ni patong na lang dahil siya, wala na siya.
Walay gamot sa ilalom.
Oh. Wala gyud ni napansin. Na mo ni ang punuan sa lubi. Tanawan niyo guys. Oh. Ting taasa pero wala na gyud siya kusog. Gamay na lang gyud ang naghawid oh, tanawa ko niyo. Gamay na lang ang naghawid ay oh kani oh. Kada na lang day ang naghawid. Na. Mao na lang day ang naghawid. Oh. May gamot nga gagmay. Sus, kada kalayo sa tumbahan oh. Abot gyud among sakyanan.
Ulang yun. Siguro ko naabot dito. Oh.
Kita na din nimo.
Baka yun. Wala man gud iya mga ugat sa ilalim.
Oh, wala na siya kusog. Mura to ang naghawid oh.
Oh, kana lang buhi.
Oh.
Ano na ang ang rekas?
Wala na ni katuig.
Bila pag pato na ko ri, pag butos puso na ko aning balaya.
Naano ni da?
Nana mo daan.
Suko na ni daan. Ya pila na ko edad ron? 56.
Sus. 56 na. Sobra na yung mga 70, 80.
56 na ni mga lubi ha.
Oh. Mga 80 na ni katuig.
Mga 60 kapin.
60 kapin.
60 pa ni kay mugbo pa man ni.
Pero wag gyud siya kahawid ba oh.
Pag matyo na ko, murag kay balo na ko kasi punuan sa lubi. Una ni pa man katagasan ni lubi ha.
Napa oh, mga tag-as na kaayo. Na.